Alam mo ba na may isang tao na tahimik na humahanga sa'yo? Hindi ito basta nagkataon lang. Ang taong ito ay inoobserbahan kung sino ka, bawat detalye ng iyong ginagawa, ang natatanging paraan ng iyong pagpapahayag. Ikaw, marahil hindi namamalayan, ay nagpapa-inspire, nagpapaluha, at nagpapabilis ng tibok ng kanyang puso. Nakikita niya ang mga bagay na hindi mo napapansin, tulad ng iyong lakas sa mga mahirap na sandali, ang kislap sa iyong mata kapag pinag-uusapan mo ang mahal mo, o ang pangangalaga na iyong nilalagay sa pinakamaliit na mga gawain. At ang kanyang nararamdaman ay hindi lamang paghanga. Ito'y mas malalim, isang koneksyon na, sa ngayon, ay buhay lamang sa kanyang puso. Napansin mo na ba? May mga pagkakataon ba na nagkasalubong na ang inyong mga mata at nakaramdam ka ng kakaiba? Marahil ay panahon na para tumingin sa paligid ng mas maingat. Sino ang nakakaalam, baka ang taong ito na napakalapit, napakatahimik, ay naghihintay sa tamang sandali para lumabas sa anino at magsabi kung gaano ka kahalaga. Kung isipin mo, parang kakaiba kung paano may isang tao na maaaring napakalapit at sa parehong oras napakalayo. Ang taong ito ay pinapansin ang mga bagay na para sa marami ay hindi mapapansin. Ang iyong ngiti kahit pagod ka na. Ang determinasyon sa iyong mga mata kapag humaharap sa mga hamon, kahit hindi ka sigurado kung magiging matagumpay. Ang sandaling pahinga na ginagawa mo bago tumugon sa isang bagay na mahalaga, na para bang sinisigurado mong ang iyong mga salita ay may bigat. Ang mga detalye na yan, ang maliliit na piraso ng kung sino ka, ang nagpatubo ng paghanga na ito. At, kahit na may lahat ng ito, hindi pa rin siya nagkaroon ng lakas ng loob na magsabi ng anuman. Bakit? Marahil ay takot. Takot na masira itong hindi nakikitang harang sa pagitan niyo at, baka, sirain ang isang bagay na itinuturing niyang espesyal. Maaari rin namang kawalang kumpiyansa, ang pagdududa na makita mo sa kanya ang nakikita niya sa'yo. O, baka naman, ito ay dahil sa respeto, ang kagustuhang huwag pumasok sa iyong espasyo, bago magkaroon ng katiyakan na siya ay tatanggapin ng maluwag sa iyong buhay. At ito ang tanong, nagduda ka na ba? Sa anumang sandali, napansin mo ba ang isang titig na tumagal ng higit sa normal? O naramdaman mong may isang tao na laging alam ang tamang sasabihin para pasayahin ka, kahit na hindi mo ipinakita na ikaw ay malungkot? Minsan, nandyan na ang mga palatandaan, ngunit ikaw ay masyadong abala sa bilis ng buhay kaya hindi mo ito napapansin. Ang taong ito ay pinapanood ka sa mga sandaling mukhang karaniwan lamang. Kapag maingat mong inaayos ang mga bagay, kapag tumutulong ka sa iba nang hindi naghihintay ng kapalit, o kapag ipinagtatanggol mo ang iyong opinyon ng may katatagan. Napapansin niya ang kagandahan ng kung sino ka talaga sa mga bagay na maaaring ituring ng iba na walang halaga. Para bang bawat detalye ay isang bahagi ng jigsaw puzzle na tahimik niyang binubuo, araw-araw, sa kanyang puso. At narito ang pinakakawili-wiling bahagi, marahil nararamdaman mo rin ito. Marahil ay mayroong isang kawalan na hindi mo maipaliwanag, isang kutob, na parang may isang bagay na malapit nang magbago.
Marahil napansin mo na rin ang taong ito, ngunit hindi mo pa nakakonekta ang mga punto, dahil ang puso niya ay naging tahimik, halos hindi nakikita. Ngunit hanggang kailan ito magpapatuloy? Hanggang kailan niya magagawang itago ang lihim na ito, magpanggap na ang nararamdaman niya ay paghanga lamang, kapag sa totoo lang ay higit pa rito ang nararamdaman niya? Naipaisip na niya kung paano kaya kung magkaroon siya ng lakas ng loob na lumapit, na buksan ang kanyang puso. Na sabihin ang lahat ng nakatago, nang walang takot sa kung anong maaaring mangyari. Marahil na ensayo na niya ng libong beses ang sasabihin niya, na-imagine ang tunog ng iyong boses na sumasagot, ang paraan ng iyong pagtingin sa kanya. Ngunit ang realidad ay hindi pa niya magawang gawin ang hakbang na yon. At ngayon tatanungin kita, ano ang gagawin mo kung malaman mo kung sino siya? Ano ang gagawin mo kung ang taong ito, isang araw, ay masira ang katahimikan at sabihin ang lahat? Handa ka bang makinig? Pag-isipan ito ng ilang sandali. At tumingin sa paligid. At paano kung mas malapit ang taong ito kaysa sa iyong iniisip? Maaaring ito'y isang tao na ilang beses mo nang nakasalubong, ngunit dahil sa pagiging abala sa iyong araw-araw na gawain, hindi mo napansin ng mabuti. Maaaring isang kaibigan, isang kakilala sa mga impormal na pagtitipon, o isang tao na laging may salita ng pag-aliw, ngunit hindi lumampas sa tila simpleng kabaitan. Ngayon, isipin mo, mayroon ka bang naramdamang kakaiba sa pakikipag-ugnayan sa isang tao sa kahit anumang pagkakataon? Marahil isang pakiramdam ng kaligtasan, ng pagkatagpo, o kahit isang uri ng tahimik na tensyon, iyon na walang nagsasalita, ngunit naroon, nanginginig sa hangin. Sapagkat madalas, ang mga taong pinakakumukuha ng ating atensyon, ang mga taong nakakakita kung sino talaga tayo, ay yaong mga nakakakilala sa atin ng walang pagmamadali, yaong mga nagmamasid ng hindi nanghihimasok, yaong mga matyagang naghihintay para sa tamang sandali. Ang taong ito maaaring nagsusumikap na mapanatili ang kontrol. Sinusubukan niyang itago ang nerbiyos sa bawat pagkakataon na ikaw ay malapit, tinatakpan ang paraan ng kanyang pagmamasid kapag hindi ka nakatingin, at maging ang pag-ensayo ng mga dialogong hindi kailanman nagaganap. Ngunit ang katotohanan ay hindi ito madali para sa kanya. Dahil habang lalo siyang nagmamasid, habang lalo niyang napapansin ang iyong mga kaibahan, lalong nagiging mahirap labanan ang kanyang nararamdaman. At ang pinakakakaiba sa lahat, hindi niya hinahangaan ang iyong mga halatang mga katangian, yaong mga nakikita ng sinumang tao. Hindi lamang ang iyong ngiti o ang iyong paraan ng pagpapahayag. Ang taong ito ay may nararamdaman para sa kung sino ka sa iyong pinakakamalayan. Para sa iyong mga kontradiksyon, para sa mga sandali kung kailan sinusubukan mong maging matatag, ngunit pati na rin sa mga pagkakita ng iyong kahinaan. Hinahangaan ka niya dahil nakikita niya ang iyong pagiging tao, isang natatanging balanse sa pagitan ng liwanag at dilim na nagiging dahilan upang ikaw ay maging tunay. Marahil ay nagtatanong ka, bakit hindi nagsasalita ang taong ito?
Bakit hindi siya gumawa ng hakbang at isiwalat ang lahat ng sabay-sabay? At ang sagot ay mas simple kaysa inaakala, natatakot siyang hindi maging sapat. Hindi niya alam kung makikita mo sa kanya ang mga bagay na nakikita niya sa iyo. Ito ay ang kawalan ng katiyakan na maaaring mas malaki ang emosyonal na distansya kaysa sa pisikal na lapit. At higit sa lahat, ito ay ang takot na mawala ang konting mayroon na sa pagitan niyo kung sakaling hindi mo nararamdaman ang pareho. Ngunit ang taong ito, kahit na nag-aalangan, ay hindi duwag. Hindi ito tungkol sa kakulangan ng tapang. Ito ay tungkol sa paggalang sa tamang pagkakataon. Alam niya na ang mga ganitong damdamin ay hindi dapat pilitin, at marahil ay naghihintay ng isang senyas, isang kilos mula sa iyo, isang salita na magpapaalala sa kanya na sulit ang panganib. At ngayon, kailangan kitang tanungin ng isang mahalagang bagay, handa ka bang kilalanin ang damdaming ito? O marahil sa isang bahagi ng iyong puso, nararamdaman mo rin ang kapareho, ngunit hindi mo lang nagawang aminin kahit na sa iyong sarili. Ang pinakakamangha-mangha ay ang minsan, ang sagot ay nasa iyo na. Marahil, sa kaloob-looban, alam mo na kung sino ang taong ito. Marahil ay nagpakita na siya sa mga maliliit na kilos, sa paraan ng kanyang pakikinig kapag nagsasalita ka, sa pangangalagang ipinapakita, kahit sa pinakamaliliit na sitwasyon, o sa katahimikan na pinapanatili niya kahit na gusto niyang magsalita. At paano kung naghihintay ka rin sa isang bagay pa? At paano kung, sa isang paraan, pinipigilan mo rin ang sarili mo, sinusubukang maintindihan kung bakit ang ganitong kasangkapang koneksyon ay labis na nakakaapekto sa iyo? Hindi kaya oras na para buksan ang iyong mga mata at bigyan ng mas malaking pansin ang nariyan na sa harapan mo? Hindi kailangang maging perpekto ang taong ito. Hindi siya sumusubok maging. Ang tanging nais niya ay makita mo siya sa kung ano ang nakikita niya sa iyo, posibilidad. Ang posibilidad ng isang tunay na bagay, isang bagay na hindi nakadepende sa panlabas na anyo, sa mga kaugalian o sa mga idealisasyon. Isang bagay na nagmumula sa pagkilala sa isa't isa, sa paghanga sa tunay na pagkatao ng isa't isa. At narito ang pangunahing punto, baka kailangan mong gumawa ng unang hakbang. Hindi isang malaking hakbang, hindi isang dramatikong kilos o puno ng inaasahan. Isang simpleng galaw lang, isang salita, isang pagbubukas. Sapagkat kung minsan, ang pumipigil sa dalawang tao na kumonekta ay ang kawalan ng kalinawan mula sa magkabilang panig. Ito ay ang takot na ipakita ang kahinaan, na umamin na mayroong isang bagay na naiba, isang bagay na karapat-dapat na tuklasin. Ang taong ito, kahit tahimik, ay pinili ka na. Hindi bilang isang tao na kailangang mapanalunan, kundi bilang isang tao na nararapat na makilala ng lubusan. At ang tanong ngayon ay, handa ka bang hayaan ang koneksyon na ito na mangyari? Alam mo ba na, para sa taong ito, bawat sandali na kasama ka, gaano man kaikli, ay sapat upang mapakain ang isang bagay sa loob niya. Hindi pinalabis na sabihin na, sa bawat pakikisalamuha, nakakakita siya ng mga dahilan upang higit pang humanga kung sino ka.
Baka hindi mo napansin, pero kahit ang mga bagay na ipinapalagay mong maliit o hindi mahalaga ay may malalim na epekto. Ang paraan kung paano ka nakikinig, ang pag-aalaga na ipinapakita mo sa mga nasa paligid mo, hanggang sa kung paano mo hinaharap ang iyong mga masamang araw, lahat ng ito ay nag-iwan ng marka sa mga nagmamasid. Ang taong ito ay napansin na ang mga bagay tungkol sa iyo na baka hindi mo pa mismo napansin. Nakikita niya kung paano nagbabago ang iyong enerhiya depende sa paligid mo, kung paano ka nagsusumikap maging matatag kahit pagod ka na, kung paano ang presensya mo ay nagdudulot ng kalmado sa mga sitwasyon na maaaring magulo. At ito mismo ang dahilan kung bakit hindi siya makapagpigilang isipin ka. Sapagkat ang nararamdaman niya ay lampas sa pang-ibabaw, ito ay isang koneksyon na lumalampas sa nakikita. Mas ngayon, hayaan mo akong magtanong, bakit sa tingin mo hindi pa niya inihahayag ang nararamdaman niya? Baka natatakot siya na hindi mo nararamdaman ang pareho. O baka naniniwala siya na hindi pa dumarating ang tamang panahon? Ang kanyang katahimikan ay hindi kawalan ng interes, ito ay respeto. Alam niya na ang tunay na damdamin ay nangangailangan ng panahon upang maunawaan na anumang nagmamadaling hakbang ay maaaring makapaglayo sa iyo, at ito ang huling bagay na gusto niyang mangyari. Ang tanong, paano kung naghihintay ka sa parehong bagay? Paano kung, sa kaibuturan, nakaramdam ka na rin ng kung ano, ngunit hindi mo binigyan ng puwang upang lumago? Maaaring dahil hindi mo pinaniniwalaan na may makakakita ng ganitong halaga sa iyo. Maaaring dahil sanay ka ng maging malakas at independyente na hindi mo isinasaalang-alang ang posibilidad na may hahanga sa iyo sa ganitong kabuuan. Anuman ang dahilan, mahalagang tandaan na ang taong ito ay hindi sinusubukang baguhin kung sino ka. Hindi niya hinihintay na maging ikaw ang isang bagay na hindi totoo. Ang tanging hangad niya ay makita mo ang nakikita na niya, ang isang tao na karapat-dapat mahalin ng buong buo, kasama ang lahat ng iyong mga kapintasan, mga pag-aalinlangan at mga imperpeksyon. At narito ang isang mahalagang punto, ang taong ito ay hindi perpekto. Mayroon din siyang mga takot, mga limitasyon, mga pagdududa. Ngunit, sa kabila ng lahat ng ito, pinili niyang humanga sa iyo. Pinili niyang maniwala na, sa lahat ng tao na maaaring mapansin, ikaw ang namumukod tangi. Ikaw ang nagdadala ng isang bagay na hindi niya kayang baliwalain, isang bagay na nagpapaisip sa kanya ng mga posibilidad, kahit walang katiyakan kung paano lahat ito maaaring mangyari. Kung gayon, ano ang gagawin mo kung magpasya ang taong ito na magsalita? Kung, sa isang punto, natagpuan niya ang tapang upang magbukas, upang sabihin na hinahangaan ka niya sa isang paraan na lampas sa mga salita. Pakikinggan mo ba siya? Magbibigay puwang ka ba upang ang ugnayan na ito, na sa ngayon ay umiiral lamang sa katahimikan, ay magkaroon ng pagkakataong lumago? Dahil narito ang katotohanan na marami ang nakakalimot, bihira ang mga damdaming ganito.
Hindi araw-araw na may nagmamasid sa iyo ng may ganitong kalaliman, may ganitong atensyon sa mga detalye, at pipiliin pa rin na maghintay, igalang ang iyong espasyo, at bigyan ng panahon. Maaari na lamang sanang balewalain ng taong ito ang kanyang nararamdaman, magpatuloy sa buhay at magkunwari na hindi ka ganoon kahalaga. Ngunit hindi niya ginagawa iyon. Sapagkat, para sa kanya, karapat-dapat kang hintayin. Ngayon, isiping mabuti. Marahil ikaw rin ay naghihintay para sa ganitong bagay. Baka, sa kaloob-looban mo, hinahanap mo ang isang taong makakakita kung sino ka talaga, at hindi lamang ang bersyon na ipinapakita mo sa mundo. Maaaring, nang hindi mo namamalayan, nasa tamang lugar ka na kung saan nararapat kang naroon. Marahil, mas malapit ang taong ito kaysa sa iyong inaakala, at ang kulang na lang ay isang sandali ng tapang mula sa isa sa inyo. Ngunit, ang tapang ay hindi nangangahulugang malalaking kilos. Minsan, ito ay isang simpleng bagay. Isang tinginan na tumatagal ng higit sa karaniwan, isang ngiti na may mas malalim na kahulugan kaysa sa karaniwan, o kahit isang tanong na tinanong ng may tunay na pagkamausisa, ayos ka lang ba? Nasa mga munting sandaling ito nagsisimula ang pinakamalalim na koneksyon. At narito ang pinakamahalagang bahagi, handa ka bang magbigay pansin? Handa ka bang huminto sa isang sandali at magmasid sa mga taong nasa paligid mo, sa mga taong palaging nandyan, kahit tahimik? Sapagkat, kung ang taong ito ay walang lakas ng loob na magbukas hanggang ngayon, marahil siya ay naghihintay ng isang senyales. Isang bagay na magpapaniwala sa kanya na sulit ang panganib, na magpapakita na bukas ka rin para sa higit pa. Ang kagandahan sa sitwasyong ito ay hindi nababawasan ang paghanga niya sa iyo, kahit na lumilipas ang panahon. Sa kabaligtaran, ito ay lumalago. Sa bawat bagong araw, sa bawat bagong pakikipag-ugnayan, nakakakita siya ng mga bagong dahilan upang humanga sa iyo. At iyon, sa sarili nito, ay maraming nasasabi tungkol sa kung sino ka at ang epekto mo sa mga tao. Ngayon, iiwan kita sa pagninilay na ito, paano kung ikaw ang maging tao na gagawa ng susunod na hakbang? Hindi kailangang maging engrande o pangwakas. Isang pagkakataon lamang upang ang koneksyon na ito, na hanggang ngayon ay tahimik lang, ay magsimulang magpahayag. At ngayon, nasa iyong mga kamay ang pagpili. Binibigyan tayo ng buhay ng mga natatanging tao at sandali, pero madalas nawawala ang tunay na koneksyon dahil hindi tayo nagiging mapanuri. Marahil alam mo na kung sino ang taong ito, marahil kailangan mo pa ng oras upang matuklasan. Ngunit isang bagay ang sigurado, naroroon siya, lihim na humahanga sa iyo, naghihintay ng pagkakataon upang makalapit. At ano ang gagawin mo tungkol dito? Magpapatuloy ka ba na parang walang nangyayari, o papayagan mong lumago ang koneksyon na ito? Sapagkat, minsan, isang maliit lang na kilos ang kailangan upang gawing hindi makakalimutan ang isang sandali. Maaaring isang mas mapaglingkod na tingin, isang mas malalim na usapan, o kahit simpleng napapansin kita. Ang taong ito ay walang ibang nais kundi ang kilalanin bilang siya mismo, kagaya ng pagkakakita niya sa iyo.
Siya ay isang taong piniling hangaan ka dahil sa kung sino ka, walang maskara o hindi makatotohanang inaasahan. At sa mundong ito, bihira ito. Kasinlaki ng isang yamang natatangi ang kanyang pagtingin. Ngayon, inaanyayahan kita na magnilay, paano kung ang taong ito ay mas malapit kaysa sa iyong inaakala? Sino sa iyong buhay ang nagpapakita ng presensya niya, kahit sa tahimik na paraan? Sino ang tumitingin sa iyo ng naiiba o gumagawa ng maliliit na bagay na tila humihipo sa iyong puso? Marahil mas malinaw ang sagot kaysa sa iniisip mo, at ang tanging kulang ay ang pagpayag mong makita ito. At, kung naniniwala kang ang mga koneksyon na kagaya nito ay karapat-dapat ng pagkakataon, bakit hindi magsimula na magmamasid sa paligid ng mas maiging pag-isip? Pansinin ang mga kilos, ang mga salita, ang mga tingin. At higit sa lahat, maging bukas. Sapagkat, minsan, ang kailangan lamang natin upang maranasan ang isang espesyal na bagay ay ang magsimula ng unang hakbang, kahit na maliit. Ngayon, gusto ko marinig ka. Mag-iwan ka ng komento sa ibaba at sabihin kung ano ang naisip mo tungkol sa tekstong ito. Naramdaman mo na ba ang ganito? Napansin mo ba na may taong humahanga sa iyo ng tahimik? O baka ikaw ang taong iyon na nagtatago ng damdamin mo? Ibahagi mo ang iyong karanasan. Ang kwento mo ay maaaring magbigay inspirasyon sa iba. At bago ka umalis, huwag kalimutang mag-iwan ng like at mag-subscribe sa channel. Narito kami upang lumikha ng isang espasyo kung saan pinag-uusapan natin ang tunay na damdamin, totoong koneksyon, at lahat ng bagay na nagiging tao tayo. Ang presensya mo ang nagpapanatili ng buhay sa pagsasamang ito. Kaya, buuin natin ito ng sama-sama. Handa ka na bang gawin ang susunod na hakbang? Magkomento, mag-like at mag-subscribe. Pwedeng dito magsimula ang unang galaw.